Yo, what's up mga idol? Sa video na to ay magawa tayo ng walang ilaw. Ang model nito ay Poco M four four G. So nag-change lang daw po siya ng brightness sa settings at bigla daw nawala ng ilaw. At ayan mga idol, kung napapansin niyo po, chinek ko po siya, chinarge ko ay wala po talagang ilaw. So nagba-vibrate naman siya kapag i-charge, kapag i-on mo nagba-vibrate pero walang display. So ang nangyari dito mga idol ay lagi daw niya itong nilalagay sa bike habang nagra-ride siya. Baka daw po naalog kaya daw nawalan ng ilaw. Una dito mga idol, pinabuksan na po ito sa akin. Nilagyan ko po ito ng L C D. So ngayon nung nilagyan ko po ng L C D, hindi po gumana, vibrate lang din, walang display. At wala pa akong ibang available kaya nung araw na yon, ang sabi ko mag-order pa po ako ng isa, baka mamaya sa L C D pa rin. So hindi po siya pumayag mga idol na orderan ito. Kaya kinuha niya po ito at nung pinatesting po niya sa iba dahil nagmamadali siya, kailangan na kailangan niya ng cellphone. Naka-order na sana ako ng pyesa pero kinuha niya kaagad dahil gusto niya agad-agad nung araw na yon ay maayos. Pero nung dinala po niya sa iba at nasubok din po ng maraming L C D ay ganun pa rin. Hindi rin daw nagana. So ang sabi daw sa kanya ay reball na daw. So pagkapag-reball mga idol ay grabe, sobrang mapapamahal po ang may-ari. Sa video na to mga idol ay hindi po natin i-reball at hindi po tayo magpapalit ng L C D. Hindi po talaga lahat na walang ilaw ay nasa board ang tama, nasa flex. Minsan mga idol mamaya malaman nyo po kung ano po yung ginawa ko dito, paano ko ito napagana. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, sobrang linis po ng board, hindi naman siya nabasa, hindi rin siya nabagsak. Madalas po kasi mga idol kapag nawawalan po ng backlight ang cellphone ay nabagsak or nabasa. Sobrang kinis pa, pati baba mga idol, kung napapansin nyo yung connector ng L C D ay makinis pa, walang katama-tama. At ayan mga idol, dumating na po yung inorder kong L C D na bago. Tinisting ko pa siya ulit mga idol, ang akala ko talaga sa L C D lang. At ayan mga idol, Redmi Note eleven four G, parehas lang po sila ng L C D. At ayan mga idol, subukan na po natin. So grabe po ang unit na ito mga idol. So ang laki po ng singil sa kanya daw nito kasi reball na daw. At ayan mga idol, grabe, ma magulat po kayo mga idol kung saan po ang sira nito mamaya-maya lamang. At ayan na nga mga idol, so chinarge ko po siya, nagbabibrate pa rin. Pero ang bagong L C D na nilagay natin ay wala pa ring ilaw. So mga idol, grabe, malogic po talaga tayo dito. Muntik ko na rin po galawin ang motherboard nito dahil ang akala ko sa light I C na talaga ang tama. At buti na lang mga idol, naisip ko tong paraan bago ko ginalaw ang board. Ayan mga idol, meron po akong inorder pala dati na Redmi Note eleven na charging board. So Poco M four po ang unit niya. At nung tinesting ko po dito mga idol ay pare-parehas lang po ito ng charging board. Ayan. Ito po yung tinesting ko mga idol at nagulat po talaga ako nung pag-testing ko pa lang mga idol at bigla siyang nagkailaw. Kasi ang sabi po pala doon sa kanya mga idol nung pinasubok po niya ng mga L C D, marami na pong sinubok ay reball na daw. Ang akala ko rin mga idol dahil pinasubukan ko ito, pinatatawagan ang cellphone kung nagre-ring o wala. So ang akala ko talaga sa I C ng tama. At ayan mga idol, sinubok ko po yung charging board. Ang gamit po ng charging board na to mga idol ay connected po yan sa L C D, vibrate, charging, mouthpiece, speaker. Diyan po nakakonekta mga idol papunta doon sa taas. At ayan na nga mga idol, Nung tinesting ko po siya ng charging board, ayan, bigla po siyang umilaw. Naisip ko to mga idol dahil dyan po nakakonekta ang pinakakoneksyon ng L C D. At buti na lang mga idol, hindi ko muna ginalaw ang board nito, natesting ko muna dyan. Kasi kung nagalaw po ang board mga idol ay hindi talaga ito maaayos dahil nasa baba po pala ang tama mga idol. Kaya hindi po talaga lahat ng mga walang ilaw mga idol ay nasa board ang tama agad, nasa light I C, nasa coil. Madalas mga idol kapag may charging board, kailangan talaga ma-check doon mga idol bago nyo galawin. Ayan mga idol, i-on po natin at i-testing natin kung magta-touch ba ang original niyang L C D. Ayan, so ayan, mag-shoutout muna tayo mga idol bago tayo magpatuloy sa video. Ayan lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout po sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, nagtuloy na po siya. Ayan, nagnormal naman po yung ilaw niya, walang problema. At ayan, subukan po natin i-touch. At kapag magta-touch ay ibig sabihin good pa ang kanyang L C D. So ibig sabihin mga idol, walang tama ang kanyang L C D. So yun po yung napag-usapan namin dati mga idol, nung una niyang dinala ay magpapalit po ng L C D dahil nagbabibrate. So madalas po kasi nito mga idol, kapag nagbabibrate ang ganitong unit ay nasa L C D ang tama. Kasi AMOLED L C D po ito mga idol, kunting galaw lang po nito ay pwedeng masira or mag-blackout. Ayan mga idol, sa mga hindi nakakalam, ang charging board po ng Redmi Note eleven at Poco M four four G ay pare-parehas lang. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, normal talaga ang touch, walang pagbabago. At ayan na nga mga idol, ang gagawin po natin dito, ipagpalit na po natin. So ayan, i-install na po natin mga idol para maayos na to at maibalik na po natin sa may-ari. At mga idol, ito lang po talaga ang tama. Kung napapansin nyo po, sobrang kinis po ng charging board. Maisip mo talaga na wala siyang tama dahil kung napapansin nyo, grabe sobrang kinis pa niya. At ayun mga idol, ibalik po natin yung guma na nakakunik doon sa charging pin para mas tumagal siya. Ang purpose po ng guma mga idol, para hindi po siya magalaw-galaw or hindi maalog-alog. Kasi kung wala po yung guma mga idol ay hindi po yan masikip. So pampasikip po yung guma na nilagay dyan para hindi po siya magalaw-galaw kung mahulog-hulog man siya or ma-charge. So nakapixed pa rin siya ng maayos. At ayun mga idol, ibalik natin yung speaker. Grabe mga idol, dito po sa paggawa natin ay hindi po tayo pinahirapan kasi kung nasa board po ang tama nito mga idol ay babakbakin po talaga natin ang pinaka-board. At ayan na nga mga idol, yung L C D kanina nung bagong dating na in-order ko mga idol ay sinubo ko rin dito kung good ba or hindi. So sa bagong charging board na yan mga idol, ayan kung napapansin nyo mga idol, so umiilaw po siya. Ayan, meron pong nakalagay na Poco at normal po talaga. So ang may tama talaga mga idol ay nasa pinaka-charging board lang, wala po talaga sa motherboard. So swerte pa rin ang nagpagawa nito mga idol, napakaswerte po niya. At swerte din natin mga idol na try po natin at kumita tayo dito. Dahil kung nagkataon po na nasubukan ito doon sa dinalhan niya ng pangalawang dala niya na maraming nasubok na L C D at hindi na ito makakarating sa atin. Ayan mga idol, so nung inayos ko po ito mga idol nung December twenty-four hanggang ngayon mga idol, nung in-upload ko po ito, two weeks na po ito, ay hindi ko na po nabalitaan na nagkaroon po ng problema. Kaya konting tips mga idol, kung nakaranas po kayo or nakasubok kayo ng ganito na mayroong charging board, bago nyo po galawin ang taas ay kailangan matesting nyo po sa charging board or sa flex na connected doon sa board papunta sa baba. Kaya mga idol, Ayan, ibalik muna natin mga screw lahat. At tingnan po natin mamaya kung nagnormal na ba talaga siya. Ayan, so ibalik na po natin ng normal to mga idol. Lagyan po natin ng dikit. So kanina nung dinala po dito dahil kailangan po ito ayusin, no, hindi po na po dinikit nung pangalawang gumawa. Kaya ayan mga idol, lagyan po natin ng double-sided tape. At ayan, wag po kayong kukurap mga idol. Tingnan po natin mamaya kung talagang normal na siya na nakakabit na lahat. Ayan, tanggalin muna natin yan. So mga dikit-dikit po yan. Kailangan po yan mga idol para hindi na siya maangat-angat ang takip. So ayan. So grabe, sobrang nagpapasalamat po ang may-ari nito mga idol dahil kailangan na kailangan talaga niya ng cellphone at meron po siyang files na kailangan dito noong pinagawa niya ito. Ang akala kasi niya mga idol, hindi na ito maayos dahil dinala niya ito sa iba at maraming nasubok na L C D at buti na lang nung naayos natin ay grabe ang pasasalamat niya. At ayun mga idol, subukan natin ulit, i-charge mo natin. So ito lang talaga ang tama, grabe, sobrang kinis pa po ng charging board pero nagkaroon talaga ng error. So madalas po yan mga idol, lalo na kung nababasa talaga mga idol or baka mamaya nasiksikan po ng pawis yan kaya nagkaganon. Pero wala naman akong nakitang kalawang. So minsan kasi kung naalog-alog din yan mga idol, may mga pyesa din po yan sa ilalim. Ayan, iuna po natin ulit. So original L C D pa rin ang gamit natin mga lods. So napaka-satisfied po nito dahil hindi po tayo nagpapalit ng L C D. Kasi kung nagkataon mga idol, kung magpapalit po tayo ng replacement na L C D, ay hindi na po yan kagaya ng mga galing talaga sa unit na original pa siya dahil napakalinaw pa rin po ng camera niyan mga idol, walang pagbabago kasi kung replacement na mga idol ay meron po talagang pinagkakaiba na. Ayan, ayan, nagta-touch pa rin siya, normal pa rin, walang pagbabago. So hindi ko na po hiningi ang password nito mga idol at grabe talaga. Kinuha niya kaagad ito mga idol. Ayan, kung napapansin niyo po yung brightness niya dahil ilaw po ang ginawa natin, tinaasan po natin, nabababaan, normal na po siya, wala na talagang pagbabago. Sobrang soft touch po ang pinaka touchscreen niya. Another satisfying video na naman mga idol. At sana mga idol, nakakuha din kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema, lalo na sa may mga charging board na cellphone. At sana mga idol, suportahan nyo po ang aking video. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Pati po ang charging niya mga idol ay nagnormal na talaga, wala nang pagbabago at ito lang talaga ang problema mga idol. Sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa. Maraming salamat po sa panonood.